Guys, good morning. Ito gagawa ako ng Bake Mac mga guys. Ito yung kung ano lang yun nandyan sa aking lagayan. Ito lang guys <laughs> ang isasahog ko. Ito yung Argentina. Kasi wala akong giniling guys. Mag-experiment ako guys. Lagyan ko ng itong ating whole corn. Tapos ito yung ating spaghetti sauce. Ito yung basil guys. Lalagyan ko siya. Ito pang white sauce. Yung keso at saka ito guys. Lalagyan ko pa siya ng gatas. Ito yung ating bawang sibuyas at bell pepper. Tapos ito na guys yung aking macaroni. Pinalalambot ko na siya guys. Paka ano nito guys, i-drain ko muna. Tapos maglalaba muna ako sa taas. Kasi labada day ko ngayon mga guys. Guys, yung red sauce natin sa ating mac and cheese. Ayan, may keso na rin to guys. Tapos maya-maya ng konti, gagawin ko yung, yung white sauce. Ayan. Ini-in-in ko lang to guys. Kasi ayaw ko yung hilaw yung, yung sauce niya ba. Ayan, andyan na lahat yung rekadong pinakita ko kanina. Ayan. Pero tinikman ko na yan guys. Ang sarap. Kasi parang, basta iba, kasi may mais siya eh. Ang sarap niya guys. Siya guys, nilagay ko na yung ating macaroni. Ayan. Tapos maya-maya yung aking white sauce. Ayan. May hotdog pala to guys. Pero medyo aliliit lang nung hiwa ko. Ayan. Prinito ko muna to bago ko nilagay dyan sa, sa sauce. Ayan. Okay na to guys. White sauce naman ang isusunod ko. Ito na pala guys yung aking white sauce. Nilagyan ko to guys yung itim-itim na yan. Nilagayan ko siya ng basil. Dry basil yan guys. Pero ito nilagyan ko rin yan. Tapos yung Italian seasoning. Ayan siya guys. Okay na to guys kasi ano, lalapot pa to pag nag lumamig na. Ayan. Ibe-bake ko na lang to guys. Naglalaba pa kasi ako. Wala siya guys. So, <laughs> nakalimutan ko kanina ipakita. Ayan. Okay na yan guys. Ito na guys yung aking Bake Mac. Ayan. Tapos mamaya guys, bibili na lang kami sa Jollibee ng chicken. At saka kung hindi pizza, ice cream nila guys. <laughs> Ayan. Ayan ang handa ng aking asawa mga guys.